Hindi pa rin nakakalabas ng ospital ang pitong sugatan sa gumuhong palapag ng simbahan sa San Jose del Monte, Bulacan. Sinusuri na rin ang lahat ng mga bahay dasalan sa lungsod kaugnay ng insidente. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Oo, ito lang talaga.
Mula sa mga poste, mga dingding, hanggang sa kisame. Todo inspeksyon ang Engineering Office ng San Jose del Monte, Bulacan L G U sa Saint Peter the Apostle Church kanina. Kasunod ito ng nangyari kahapon sa kalagitnaan ng misa para sa Ash Wednesday. Biglang nabulabog ng malakas na kalabog ang misa. Sinundan yan ng pagbigay ng ikalawang palapag ng simbahan na gawa sa kahoy ang sahig. Limampu't anim ang nasugatan dyan na kundi nahulog, nadaganan ng bumigay na palapag. Patay ang isang senior citizen. Bunsod ng trahedya, ipadedemolish na raw ng L G U sa Biyernes ang buong gallery o yung second floor ng simbahan na puno ng anay. nineteen ninety-five nang ipinagawa ito, isang taon matapos itayo ang simbahan. Hindi naman malinaw kung nainspeksyon na ito sa nakalipas na halos tatlong dekada.
Lahat ng may wooden components, ipapaano namin, papa-investigate. Ito kahoy din nga rin to, kaya pinapakondemn namin lahat ng kahoy.
Bagaman ligtas pa naman daw magdaos ng misa, sarado muna ito hanggang sa masuri ang ibang bahagi ng simbahan na gawa rin sa kahoy tulad ng kisame at altar. Ipinag-utos na rin ng Diocese of Malolos na masuri ang higit sa isandaang parokya sa buong Bulacan.
Sa lahat ng mga structures ng simbahan, maging ito'y luma man o bago, upang uh, ma-inspect ito, no, ang, ang, ang integrity ng lahat ng mga structures, lalong-lalo na at maraming uh, mag, magpupuntahan sa simbahan ngayon dahil uh, uh, it's Lenten and uh, uh, the season of Lent at Kwaresma. So,
Susuriin na rin ng binuong task force ng L G U ang lahat ng bahay padasalan ng iba't ibang relihiyon sa lungsod para tiyaking ligtas ang mga ito. Kasunod din ng insidente, hindi naman makapaniwala ang ilang nadamay gaya ni Adrian na napuruhan ang braso.
Lalagay na po siya ng ash. Then suddenly yung platform nga po biglang parang may nag-crack. Then dire-diretso na po kaming pababa. Nakakatrauma kasi kung tutusin mo, etong day po dapat celebration kasi uh, uh, Ash Wednesday, then Valentine's Day, then ganun pa yung nangyari.
Hindi naman makalakad na at nakakonfine pa rin sa ospital ang nanay ni Kath Corpus na si Mila Galos, limampu't pitong taong gulang at napuruhan sa paa ng madaganan at matabunan ng bumigay na palapag. Sariwa pa rin daw sa kanyang ina ang trahedya.
Parang nabigla din po siya, may aftershock. Sa taas po, marami po kasing tao.
So yung bigla na lang pong bumagsak. So nagkagulatan na lang sila na nagsisigawan na. So hindi na rin niya alam kung, ah, pa, kung saan siya pupunta.
Isa si Mila sa pito pang biktima na nasa ospital pa rin. Nailabas na rin kanina sa intensive care unit ang isa pang eighty-three years old na biktima na naging critical ang kondisyon. Sa kabila ng dami ng nasaktan at isang nasawi, sabi ng L G U, walang may balak magsampa ng mga reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.